Ang alamat ng Sampung Datu.
Ayon sa alamat ng Pilipinas, may sultan na mula sa Borneo na sadyang malupit sa kanyang mga sakop. Siya si Sultan Makatunaw. Mapanlinlang sa kanyang pamumuno at mali na paggamit sa kapangyarihan. Kaya naman, sampung datu pinakamatataas na pinuno mula sa isla ng Borneo ang nagsama-sama at nagdesisyong tumakas sa kanilang tinubuang bayan upang maghanap ng bagong tirahan. Ang mga datu na ito ay sina Datu Puti, Datu Sumakwel, Datu Bongkaya, Datu Paiburong, Datu Paduhinogan, Datu Dumongsol, Datu Lubay, Datu Dumangsil, Datu Dumalogalog, at Datu Valenzuela. Silang lahat ay pinamunuan ni Datu Puti, na isang kilalang mandirigma at pinuno. Marangal at matagal nang may karunungan sa pagiging pinuno. Dala nila ang kanilang mga pamilya, kaalyado at pinagkatiwalaan na mandirigma, pati na rin mga alagad. Naglakbay sila sa kabila ng dagat para maghanap ng bagong tahanan gamit ng balangay. Ang balangay ay isang uri ng malaking bangka panglakbay sa dagat, gamit ng sinauna bilang barko pangkalakal at panglakbay. Sa kalaunan ay nakarating sila sa isla ng Panay, ang sampung datu at kanilang grupo. Pagdating nila sa Panay, sila ay namangha sa ganda nito. Sariwang tubig at likas sa prutas at gulay. Natuklasan nila ang pinuno ng isla mula sa mataas na pamilya, ang Aita na si Marikudo. Ipinaliwanag nila na sila ay naghahanap ng isang bagong lugar upang manirahan at humingi ng pahintulot na magtatag ng isang pamayanan sa isla. Pinagbigyan ni Marikudo ang kanilang kahilingan. Pinagdiwang ng mga Aita sa isla ng Panay ang mapayapang pagrating ng Malay mula sa Borneo.
At dito, nagsimula ang tinatawag na piyesta ng Ati-Atihan. Itinatag ng mga datu ang unang pamayanang Malay sa Pilipinas. Ang mga datu ay nagdala ng yaman at kaalaman, kabilang ang mga pananim at pamaraan sa pagsasaka na bago sa Pilipinas. Dinala rin nila ang kasanayan sa pangangalakal na nakatulong sa pagtatag ng isang maunlad na ekonomiya sa bagong pamayanan. Sa paglipas ng panahon, lumago at umunlad ang pamayanang Malay. Sa kalaunan ay lumawak ang sakop ng mga datu. Ang alamat ng sampung Bornean Datu ay naging bahagi na ng kasaysayan ng Pilipinas at pinagdiriwang bilang mahalagang sandali sa kasaysayan ng bansa. Ang kwento ng sampung datu ng Borneo ay nagsisilbing paalala ng katapangan at pagiging maparaan ng mga taong naninirahan sa Panay at nag-ambag sa mayamang pamana ng kultura ng bansa. Itinatampok din nito ang kahalagahan ng pagkikipagkaibigan at pagtutulungan sa pagitan ng iba't ibang grupo ng mga tao dahil ang pagpayag ni Marikudo na tanggapin ang mga datu ay nakatulong sa pagtatag ng bagong tahanan para sa kanila at sa kanilang mga inapo.